Arjun भैया, अर्जुन भैया आ रहा है, पास आ रहा है, जल्दी भागो।
Ang mga lalaking ito ay naglalakad sa isang madilim na daan nang ito ang ma-encounter nila.
अस्थिर हम अभी देखा छी हम। अस्थिर अस्थिर।
जय हनुमान ज्ञान गुण सागर।
जय हनुमान ज्ञान गुण सागर।
जय हो गोविंद बाबा, जय हो गोविंद बाबा, जय हो गोविंद बाबा,
जय कल्याण
जय हो गोविंद बाबा।
जय कल्याण जय कल्याण जय कल्याण जय कल्याण
सही में दुइये हेलमेट हम शांत कर देबे सही में।
नहीं नहीं मारी नहीं,
दू हेलमेट लगाबो तो साला बेहोश भ जेबे तू। दू हेलमेट
नहीं मारी नहीं।
चिल्लिए नहीं हमरा।
हेलो।
ए साले।
हाँ भागो ना, here भागी चिकला।
हम हमार डर लगे।
हाँ
Isang nakapangingilabot na nilalang ang bigla na lamang lumitaw sa kadiliman at gusto silang atakihin.
हम अभी देखा छी हम। अस्थिर अस्थिर।
Nanlilisik ang mga mata nito na tila ba wala sa sarili.
जय हनुमान ज्ञान गुण सागर।
जय हनुमान ज्ञान गुण सागर।
जय हो गोविंद बाबा, जय हो गोविंद बाबा, जय हो गोविंद।
So isa kaya itong aswang or just a crazy man wandering in the street? Ang babaeng ito ay may naririnig na crazy, strange noises na nagmumula sa basement nito nang biglang ito ang mangyari. Maririnig ang rattling sound na tila ba may gustong kumawala sa loob ng basement. Kitang-kita nito ang handle na tila ba someone or something ang gustong lumabas. Matapos itong makareceive ng iba't ibang comment ay nagpasya na nga siyang tignan kung ano ang nasa loob.
Back in the basement. My husband's not home yet, but I figured we'll get this door open, see what we're working with. Come on.
So these are the steps that lead out. I don't know what that is, but if you look, it's been sealed from the inside and the outside. So I don't know. I don't know. I don't know. I don't know.
Nang buksan na nga nito ang basement ay nakasil ito at walang labasan maliban lamang sa pintuan. Kaya naman malabong may taong makapasok sa loob. Naniniwala ang babaeng something strange paranormal happening inside their two hundred farmhouse. Ang video ito ay galing sa TikTok ni Erica Paderde. Ang footage ay nakuha ng C C T V camera sa loob ng bahay ng pinsan nito. Makikita sa video ang batang nakahiga sa lapag habang ang lola nito ay nakahiga naman sa kama. Everything seems fine when this happened. Isang unseen force bigla na lamang humila sa paa ng bata. Agad itong tumayo at nagtatatakbo palabas ng kwarto. Pero napansin mo rin ba? Bigla na lamang nagbukas ng kusang pintuan. What makes this even stranger ay nang kausap nito ang pinsan sa kung ano ang nangyari. Ay sinabi nito na ayon sa kanyang lola ay may nakikita siyang tatlong babae sa loob. Sa pag-aakalang baka nag-halucinate lamang ang lola nito ay hinayaan na lamang niya ito nang biglang mangyari na nga ito.
Terus?
Kan aku kan awalnya kan main F F.
Heeh.
Tiba-tiba Opung bilang, apa itu perempuan tiga orang, satu dekat T V, satu si dekat itu, yang kamera-kamera, satunya di balik tirai.
Heeh.
Naniniwala silang maaaring may kinalaman ito sa hindi maayos na karamdaman ng lola nila. Maaari nga kayang ito ang sundo ni Lola. Ang mga mangingisdang ito ay nakakita ng floating house na tinangay ng baha. Sumigaw sila kung may tao pa bang nakasurvive sa loob. Nilapitan nila ito nang biglang ito ang makakapture nila.
¿De dónde vendrá esto de allá de Poza Rica o qué onda? Están buenas las puertas, pero tienen su tranca y están trabajadas. Pero que vayan a salir, no vaya a salir un cristiano ahí. Vaya de frente. ¿Hay alguien con vida? ¿Hay alguien con vida? Respondan. ¡Ey! ¿Quién vive? ¿Quién vive? ¿Quién vive? Que la puerta también es trancada. A ver, nomás prueba. Prueba, prueba, prueba. Vaya que cuando me suba me salgan esta gente. ¿Quién? Pues tócale. Porque es que no estuvieran aquí. Y ni ve, no. Espérame, estoy grabando por la verdad. ¿Hay alguien con vida? ¡Respondan!
Ay, ay, ya se me asustó. Uy, uy, me asustó.
Habang papalapit sila sa bahay ay isang maputlang mukha ang bigla na lamang sumilip. Labis silang nagtaka at nangilabot dahil nang nasa loob na nga sila ay wala silang taong nakita.
Fetching yung aking area. Uh, thirty eighty p, sixty-eight F P S.
Habang naglalakad ang lalaking ito paakyat ng hagdanan ay tila ba may nakasunod sa kanya.
Sarado.
Ayon sa lalaki ay mag-isa lamang siya at wala siyang kasama. Kaya nagtataka siya kung saan nagmumula ang mga yapak na naririnig nito.
Oops. Parang may naglalakad. Oh. Oh. Nawala. Yun. Oh. Ang ina na yun.
Nagpatuloy pa rin siya sa pagkuha ng video ng paligid nang mapadako ito sa isang pintuan. Dito na mangyayari ang sobrang magpapakilabot sa kanya.
Ina mo. Oh, shit.
Napamura ito sa sobrang takot na makarinig ito ng umiiyak na babae sa loob ng madilim na silid.
Ina mo. Ina mo. Ina mo. Oh, shit.
Ang mag-asawang ito ay nakatira sa grandparent ni Rachel. Unfortunately ay pumanaw ito makaraan ng ilang buwan. One night habang nasa higaan sila ay biglang ito ang mangyayari.
How you doing? You okay?
I, I don't know.
So, we were just going to bed and we're not... Let me just show you. Like, we've literally had to put the bag up against the door because we're not sure. And, like, we're literally just...
Out of nowhere, bigla na lamang gumagalaw ang handle ng pintuan. Pero pag binubuksan nila ito ay walang tao sino man ang nasa labas. Dahil sa pangyayaring ito ay nagpasya na nga silang mag-impake at agad na umalis upang pumunta sa sarili nilang bahay. Nang biglang may mas nakapangingilabot pa silang mararanasan.
Um, okay, so we're, we're leaving. Um, we got all of our stuff packed. Oh, what? Oh my gosh. Okay. Yeah, we're out of here. I'm leaving. Like, I don't know what's going on.
Nang nagpre-prepare na nga ito sa pag-alis ng bahay, bigla na lamang nagsara ang pintuan ng napakalakas.
We got all of our stuff packed. Oh,
And then it rattles again very quickly. Sa pagkakataong ito ay tila ba mas naging aggressive na ito. Ayon sa mga viewers ay maaaring ito ang spirit ng lolo ni Rachel na nakatouch na sa bahay. Some says it was an another entity na siyang nanahanan sa bahay dahil sa vacancy nito. But for you, Kamulti, ano sa palagay mo?
all of our stuff packed. Oh,
May idea ka ba?
oh my gosh.
Ang mga lalaking ito ay hinabol ng kakaibang nilalang.
Arjun भैया, अरे अर्जुन भैया भगा, अर्जुन भैया भगा, अर्जुन भैया भगा, अर्जुन भैया, अर्जुन भैया भगा, अर्जुन भैया, अरे आ रहा है, भगा भगा भगा, अर्जुन भैया भगा भगा, पास आ रहा है अर्जुन भैया, पास आ रहा है अर्जुन भैया, पास आ रहा है अर्जुन।
Kahit na mabilis silang papalayo sa nilalang, ay mabilis din silang hinahabol nito.
भगा भगा अर्जुन भैया, अर्जुन भैया भगा, अर्जुन भैया भगा, अर्जुन भैया, अर्जुन भैया आ रहा है, पास आ रहा है, जल्दी भगा भगा।